Kabayan, mga pambatang relo, 4 pieces for only 59 riyals. Hello kabayan, at ngayon nandito tayo sa Smart Best upang tumingin ng mga murang relo na pwede natin ipampasalubong sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. So tara! Kabayan, relo na pambata, panglalaki o pangmatanda, tatlong piraso, 99 riyals lang. Okay. Dito sa Smart Best, kabayan, siguradong magugustuhan to ng mga mahal nyo sa buhay sa Pilipinas. Kabayan, kung kayo naman ay naghahanap ng mga pangregalo, 99 riyals lang per set. Perfect na perfect to para sa inyong mga jowa. Dalawang pirasong magandang kalidad na panglalaking relo, 89 riyals lang. Kabayan, apat na piraso, pang babae, 99 riyals lang. Kabayan, tatlong pirasong smartwatch for only 99 riyals. So kabayan, ano pang hinihintay nyo dito sa Smart Best? Nagsisimula ang kanilang presyo from 49, 59, 89 up to 99 riyals. Kung pampasalubong ang hanap nyo, sugod na dito sa Smart Best.